Kita kayo? Sa kayo sa baba? Sa kayo sa baba? Sabi nga kay Ares, may dalawang gusto magpa-intercept.
Wala pang tag to?
Wala, oh. Sabi mo, ano, magpapa-intercept.
Kaya na dapat.
Ayan, ayan.
Sabi ko nandiyan si Martin Rivera.
Ha?
Sabi ko nandiyan si Martin Rivera. Idol na si Martin Rivera.
Hindi, pwede.
Sabi ko nandiyan si Martin Rivera.
Saan ka?
Tingnan mo kung sa'yo yan.
Ay, oo.
Good evening, ma'am. Bound for Davao?
Tingnan mo yung seating number mo. FA ata yan.
Especially hard objects such as tumblers and electronic devices inside your baggage before stowing it in overhead bin.
8F. Ha? 8F.
Muli po, pinakikiusapan po lamang namin ang lahat na ilagay sa loob ng inyong dala-dalahan ang anumang bagay na maaaring mahulog tulad ng glass, tumblers at electronic devices bago ilagay sa ulo ng kompartamento.
Airplane mode.
8F. 15, 14. Doon na tayo. 14.
Ayun, ikaw. Saan yung sa'yo?
8F, magkasunod tayo.
Saan, ano po number niyo?
8F.
Dito po.
Oh, di ba? Ha?
Sige na, pasok na.
Sige.
Smoking is not allowed. Smoking is strictly prohibited.
Ilagay mo sa taas yung bag ko.
Okay, sige lang po. Opo, saglit lang po. Ni, pakisuyo ni. Okay na?